Oy, vlogger kaya ko. Ando na si Inday. Ando na si Inday Diwata. Pinalitan yung aming mesa ng bakal. Diba? Stainless ang aming tadtaran.
Stainless tauhan. Bawal ang plastic sa mga tauhan.
Yes.
Ayan.
Isang inasal. Bago ang aming tadtaran sa Pares Overload. Oh, ano to? Chicken sila, Inday? Ikaw. Oh. <laughs> Overload. Ayan, bagong-bago ang aming lalagyan ng Pares Overload. Yung chopper namin ng mga gwapo. Ayan, oh. Oy, kaway-kaway yung mga chopper na ba, ano, bago yung ano nyo. Ano masasabi mo sa bagong mesa nyo?
Napakaganda, parang yung nagbibideo.
Alam mo, Customize na, at saka nakakaano, kasi nakaka-refresh.
ano masasabi mo? Yes.
Ay, stainless.
Stainless. Okay.
At saka hindi na siya, it's very, ano siya, tibay na tibay.
Okay. Yes, yes. Okay. Yan, maganda na ang aming mesa sa Pares Overload na tinatadtaran, chap-chapan. Okay. Dito ang dine-in natin.
Ang pares,
100 po.
Marami pa tayo dito kumakain kahit anong sira nila. Yan. Napakadami namin dito. May naiwan. Ayan, may naiwan daw na tumbler. Kanino to? Saan galing? Sa Waray, mga Waray ito. Ah, saan na?